Bobo.
Mm, puno ng timba.
Hello mga K G Vlogs, tara samahan niyo kami kumuha ng kuhol sa bukid. Diyan nga ilulusong na kami ng tubig para pumunta na kami sa aming pupuntahan para kumuha ng mga kuhol. Diyan nga ay sabi ko hintayin ako ng partner ko dahil palalim na ng palalim yung tubig niyan. Baka kasi madulas ako at malaglag ang aking cellphone. Dito na nga at umakbay na ako sa balikat niya.
It's raining na.
At medyo umuulan na nga banda niyan.
Makaloob oh. Ang ganda ng tubig mo. Pero pag tumayo ka, grabe.
Nakarating na kami sa aming pupuntahan kung saan kami kukuha ng mga kuhol.
Grabe, napakalalim dito.
Dito nga ay twenty-two years old pa lang ako pero yung bewang ko pang fifty years old na.
Kailangan natulog ka lang.
Kasi naman nararamdaman ko na sumasakit na yung tuhod ko dito para bang may rayuma na. Pero ito naman kasama ko, nauna na, nasa malayo na siya. Sabi niya kasi sa akin maghanap daw siya ng itlog pero wala naman siyang nahanap. Dito nga banday, ang gaganda ng mga kangkong. Sabi ko nga sa kanya, kuha tayo ng kangkong, ibenta natin sa palengke.
Oh, nahirapan na po siya maglakad sa malangag.
Sabi nga niya dyan sa akin, siya na daw maghawak ng cellphone para ko naman daw yung videohan niya.
Oh. Pa more, sama po ngayon na.
Pero tignan mo naman.
<laughs> Natapon, <laughs> natapon niya nakuha niyang bisukol. Suso. Yan. Snail pala.
At meron na nga akong nakuhang kuhol dyan.
Pabalik na po kami. Eh, wala po nakuha itlog.
Hawak ko na nga dyan yung mahiwagang tungkod ni Lola dahil nga sumasakit na nga yung aking tuhod.
Hindi pa niya season.
Kinukuha ko na nga yung mga nadadaanan kong mga kuhol dyan.
Mm.
Oh, naman.
Yun nga. Mm. Oh. Yan.
Ay, marami na dito.
Ito na po. Tara na mga ka-A J Vlogs.
At ito nga, pupunta na kami kung saan
Yeah.
Video mo yan pag may ano na, bisukol ka na.
kami kukuha ng mga kuhol.
Pabalik na kami. May kinuha pala kaming kangkong.
Ginagamit ko na nga dyan yung tungkod ni Lola at dyan na rin yung mga kinuha namin mga kangkong.
Hmm.
Siya na nga yung nagbibideo yan dahil nga napagod na kaming dalawa sa kakalakad namin.
Nagpagod lang yung dalawa. <laughs>
Diyan nga ay gusto ko na ngang lumangoy. Charot!
Tubig dito, wag yung ano.
Hmm. Galing tubig ulan lahat.
Kakatapos lang kasi umulan yan kaya gusto ko na mag-swimming dyan.
Dito tayo sa may mabalang ikuha ng ano.
Doon oh.
Lumalim na nga yung tubig dito dahil kakatapos lang ng ulan. five six nga yung height ko dito pero yung tubig nasa bewang ko na. Ewan ko kung anong ginagawa ng partner ko dyan, nagsasalamin ata sa camera. O nagpapapogi.
Sana all.
Ay!
Yan. Kala niya madali maglakad dito.
Pagod na nga ako dyan at medyo hinihingal na nga ako dahil pagod na pagod na ako maglakad.
Ay, nung bata ko, lagi akong nandito sa bukid.
Sa mga nagtatanong nga po pala kung ilang taon na yung partner ko ay twenty-six na po pala siya.
The vlog, update na lang namin kayo ulit mamaya, vlog, A J Vlogs.
<laughs>
Update namin kayo sa mga makukuha naming suso. Para sa adobo ay adobong tuyo.
Ano bang tuyo?
Hmm.
At dito nga pala ipapakita namin sa inyo kung paano namin kinukuha yung mga suso.
Let's go.
At ito na nga sila mga ka-A G Vlogs, ang dami.
Siya nga pala, matagal na namin planong pumunta ng bukid para kumuha ng kuhol. Yun nga lang, laging nagdrawing at hindi natutuloy. Buti na lang pumayag na siya dyan para makulayan na namin yung matagal naming drawing. Malalaki nga dyan yung mga nakuha naming kuhol. At ito na nga yung mga nakuha namin, nilagay na namin sa timba para mapuno namin. Kukuha na naman ulit kami para sakto pag uwi namin.
Hmm, puno ng timba.
Kuha ka at sawa ka mo, mahal. Wala naman <laughs> laman. Yan. Dati tinapon mo na yun.
Meron man yun, meron. Oh, ano, nakatulog na sila.
Pauwi na kami.
At ito na nga, pauwi na kami. Siya na nga yung pinagbitbit ko para ako mag-video sa kanya.
Nandiyan na yung mga nakuha namin.
At ito na nga si Mang Kepweng to.
Yan. Mababa na yung kanyang tubig.
Ito na nga, umuwi na kami para lutuin na namin yung mga nakuha naming mga kuhol. Sabi ko nga sa kanya dyan, ako na maunang maglakad.
Paano pa pang bukid ko talaga, halatang-halatang magbubukid.
Buti na lang laking bukid kaming dalawa.
Wow, pauwi na kami sa aming bahay.
Ito na nga, malapit na kami sa bahay ni Mang Kepweng.
Yan, nandito na kami sa bahay namin. Grabe naman itsura ko. Ah, teka lang, teka lang, teka lang.
Plastic.
Ito na nga yung mga nakuha namin kuhol, nilagay na namin sa batya para mahugasan na. Pagkatapos nga na, ilalaga na namin siya. Para madali na lang alisin yung mga nasa loob.
Another one.
Para pagkatapos namin maligo ay aalisin na namin yung mga laman niya sa loob. At aalisin namin yung mga dapat alisin sa loob na hindi pwedeng kainin.
Batsa.
Ah,
Ako na nga yung nagbomba dyan at siya na yung nanglinis at nilipat na lang niya sa kabilang lalagyanan.
grabe, oo.
Napuno nga yung timbang lalagyanan namin kanina.
Hmm.
Ay, buho. Mahal na puno.
<gasps> Napuno.
Fast forward at ito na nga, nung lumabas ako ay sakto naman nililinisan na ni tata tsaka ni yung Mang Kepweng ay este yung partner ko. Siyempre hindi pwedeng hindi tayo mangialam kaya ayan, nangialam na ako nung patapos na sila. At ito na siya, inugas na ng partner ko para maalis yung mga lansa at nilagay niya din dyan ng asin at suka. At pagkatapos nga yan ay binanlawan na niya.
Ito na nga ngayon, lulutuin na niya. Siya nga daw magluluto niyan, sabi ng Mang Kipweng para daw masarap.
A few moments later.
At luto na nga yung kuhol na kinuha namin yan. At syempre nilagay na namin sa mangkok para tikman yung niluto ni Mang Kipweng. Ito na nga siya pagkatapos niluto ni Mang Kipweng, ititikman na namin.
Sarap, sobra.
Nung natikman ko nga, sabi ko sa partner ko, ang sarap. Tapos sabi ng partner ko sa akin, yan daw ang luto ng mga Pinoy. And that's all for today mga ka-A J Vlogs. Please follow, like, comment, and share. Thank you for watching.